Oke, okay, ini, Ona. Ayo, itu. Oke, Oke. Oh. oh, okay. okay. oh. <laughs> Ditu. Yeah, only one ha, only one. One only. One.

Sa ating tala na, next. Turn around, Okay, turn around. Two, three. Okay. Where it? Go, go. only one. Only one. A Karina. I remember 1 oh, 2 3 Pick. Only one. <laughs>

Muntik na makaya dalawa magkasunuran yung tatlo. Yay! Next, next. Ah, sa atin ay magka doon. Kaya siya, kaya siya. Mamaya ka na. One, two, three. Okay, It, up it, up I want oh yeah. <laughs> okay, okay. to spin my swim I going up I'm going 1 2 oops where am I

加油！<laughs> 哎 <laughs>

Atres ah, naman. Hindi, tayo naman nakatanda. Tanda ka na. E. Hindi pa ba siya? Hindi Sige na, gusto na. sa mali ay Mariay. Go, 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 go. Alugen, alugen, alugen. Alugen, alugen, alugen. Oo, ikot mo na. Ikot Ito. mo na. Oh, Ayan. Baka nakakita yan. 2, 3. Okay. Ya. Ah. Mo de Oh, tayo naman. Tayo naman. Oh, si tayo naman. Nandiyan sa atin oh, oh sate, na principal dito. Ma. Nandiyan na tapos 来来来，哎。 Kung papa, hindi berayan, walang kulpapa okay na po, tapak. Oh, no, no, no. no, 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 okay. oh. okay. okay, okay. Ito okay. po. <laughs> okay. no, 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 no,

Pelang. Ye! Sennya apa? Ayo, ayo. Suaranya kena. Mas <laughs> <laughs> uh, ten. No, si Papa tapi si <laughs> Oh, sige bilangin mo kung ilang. Aba, aba isa lang. Yay! <laughs> ako naman? naman? ako naman? Ako naman. Ah. <laughs> binalik yung kayo. Sa krsala, ma, ito. Oh, sige bilangin mo kung Oh. Mommy is Ikan gonna, mo pa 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 gonna get pa pa die. So, and you gonna die. Hardy, don't go okay. near the cameras there. Okay. okay. Wala, wala kayo nahilo ako. Yan, yan, yan. Ano sa'yo? Wala ka nahilo. Tika lang, tika lang. Sabi <laughs> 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 ko yung ni niyo wala kasi. Bagay nga. Sige, mamili ka. Sige, sige, Ano ba ito? Pili! Pili! Dapat isang dakot lang. Ano <laughs> ba yan? Ano mo niya kasali kasi. lang, matutali lang. Don't hit it! ka <laughs> ah. La. <laughs> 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 yeah. <laughs>